Labas ulit tayo, mga guys. Dahil birthday ni Kuya, tayo ay maghahanap ng pwede nating kainan. Ayan, at nandito na kami at mag-o-order na si Kuya at si Bunso.
Which one do you like? Just point.
Oreo, strawberry, Oreo. Ano pa?
Ay, tama, Jay. Ikaw mag-order. Birthday mo.
Do you want rice ba? Jamie, do you want rice? No. Isang rice lang, tsaka isang potato chips.
Ay, wow. Eggs.
Sorry po, may kinuha.
Tapos, isang Oreo plain. Half-half lang in-order ko ano. Ganun lang in-order nyo?
Regular tsaka
Regular pati soy.
And soy.
Soy. Yun lang in-order nyo, di ba? Wala na.
Tsaka yung ano, yung potato chip.
Oo, umorder din akong extra.
Mag-ramen ka. Yung hindi maanghang para yung gusto niya.
Nag-ramen din ako. Oo.
Yung hindi maanghang.
Yeah, I like this salad.
Ito lang side dish niya. May iba pang side dish wala. Yan lang.
Ito ang coleslaw salad nila dito. Ang sauce niya ay yung manamis-namis. At ang repolyo ay napakalutong, kaya gustong-gusto ko ito. At ito pa ang isang side dish nila dito. Ang lasa niya ay parang atsara, pero kangkong ang ginamit. Ito naman ay extrang dip para sa manok. At ito yung pangatlong side dish nila, labanos. Ito pa yung mga sizzling eggs. Kung ilan kayong kakain ay ganun din kadami ang bibigay nilang itlog. Mabilis naman ang pagsiserve nila dito. Ayan, at nandito na ang ating ramen at saka ang ating potato chips. At di mawawala syempre ang kanilang kimchi. Dahil nasa Korean resto tayo, wala tayong spaghetti ngayon para sa birthday boy. Pero meron tayong ramen.
Nasa
Noodle?
Masarap at malutong ang potato chips nila dito. At saka sila talaga ang gumagawa. Naubos ko na yung unang coleslaw na binigay nila. Kaya humingi ako ulit. At ayan na ang pangalawang coleslaw salad ko. Unli naman, kaya sulitin natin. Umpisahan na natin kumain habang mainit pa ang sabaw. Ang bait naman talaga ng birthday boy at siniserve niya pa si Bunso.
Anong pa pabor? You taste the soup first.
You taste the soup first.
Little bit spicy na. Good.
Good.
Can I have it with my egg?
Yeah, put the egg. If you want, you can put the soup there.
At dahil nagustuhan ni Bunso ang noodles at birthday ni Kuya, kaya syempre susubukan din natin.
Wait for the plane, Jane.
Ayan, at nandito na ang aming chicken soy. Ah, soy chicken yata ang pangalan nito. Halos mga manok ang mga nasa menu nila dito. Kaya kung chicken lover ka, dito ang magandang puntahan para kainan.
We have soup here, eh?
Maidagdag ko lang, itong soy chicken nila dito, kahit babad na yan sa kanyang dressing or sa kanyang sauce, alam niyo bang napakalutong pa rin nito?
Tatay niya yung Gio.
Ang bilis kumain ni Bunso, ayan, at ubos na agad.
You like that?
At ayan na ang ating crispy chicken. Masarap ang crispy chicken nila dito. Ayan, at talagang masarap ang pagkain dito kaya seryoso kaming lahat. At wala munang kibuan.
Hot sauce na lang, ha? Thank you. May kapatang makaselfie kayo, ayusan niya pa yung kaya kami niya makain.
Ito yung classic fried chicken nila dito na napakalutong. Ito naman yung soy chicken na malapit nang maubos. Ang kanilang mga side dishes. Pangalawang fried chicken legs na ni Bunso yan. Talagang paborito niya ang piniritong manok. At ako naman, pangatlong coleslaw ko na ito.
You're dancing?
Just like that in a plane.
Wow. Is that a waffle Oreo? Can you give me one more smile, Janie?
Ito ang in-order na panghimagas ni Bunso. Ang laki pala ng waffle nila dito.
That's too big.
Sulit na yan sa pang-apat na katao.
Is it good?
Masarap naman yung waffle, kaya lang siguradong hindi yan mauubos ni Bunso. Iti-take home na lang. Busog na naman, kaya uwian na.
Don't like it? Thank you. Saan na, Jay?
Lipat na na mo, Rara.
Bye-bye. Say goodbye.